Tinanggi ni Archie Alemania ang mga alegasyon ni Rita Daniela laban sa kanya na naging sanhi ng kasong acts of lasciviousness na isinampa ng aktres laban sa kanya. Ayon sa mga ulat, nakipag-ugnayan si Archie kay Cristy Fermin, isang kilalang showbiz journalist, upang iparating ang kanyang panig sa issue. Sa isang episode ng online show na Showbiz Now Na, ibinahagi ni Cristy ang naging pahayag ni Archie hinggil sa mga akusasyon laban sa kanya. Ayon sa aktor, hindi totoo ang mga paratang ni Rita at iginiit na wala siyang ginagawang hindi tamang bagay sa aktres. Sa katunayan, sinabi pa ni Cristy na ang aktor ay naghahanda na ng kanyang counter-affidavit upang tutulan ang mga paratang at ipagtanggol ang sarili sa korte. Sinabi ni Cristy na mayroong pagkakataon na lumapit si Rita kay Archie upang magtanong at magpahayag ng saloobin bilang isang kaibigan. Ayon sa kwento ni Cristy, umiiyak pa raw si Rita noong mga panahong iyon at nagsabi kay Archie, "Kuya, ayoko nang mag-attend pa ng ganitong party kasi parang pinagkakaisahan naman nila ako." Ipinahayag ni Cristy na pinayuhan ni Archie si Rita bilang isang nakababatang kapatid, na hindi siya pinagkakaisahan at bagkus ay tinutulungan lamang siyang mas maging bahagi ng mga kaganapan sa kanilang paligid. Ang sabi ni Archie, "Hindi ka pinagkakaisahan, sinasabihan ka lang para matuto kang makijoin sa kanila," dagdag ni Cristy. Pinagtataka rin ni Archie kung bakit si Rita, kung totoo ngang may ginawa siyang hindi maganda sa kanya, ay lumapit pa sa kanya para magsumbong. Ayon kay Cristy, tanong ni Archie, "Kung talagang binabastos ko siya, bakit siya pa lumapit sa akin para magsumbong?" Ipinagdiinan ni Cristy na ito ay isang malaking katanungan na nagpapakita ng hindi pagkakasunduan sa mga alegasyon. Dahil dito, pinabulaanan ni Archie ang lahat ng mga paratang laban sa kanya. Ayon kay Cristy, hindi raw niya inaasahan na magiging ganito ang sitwasyon, at nagulat pa siya nang malaman na dinemanda siya ni Rita. Ayon kay Cristy, nagpaliwanag si Archie na hindi totoo ang mga kwento o alegasyon laban sa kanya at ipinahayag na hindi siya nagkasala. "Lahat po ng kwentong yan ay hindi nangyari. Hindi po totoo yan," ang pahayag ni Archie na ibinahagi ni Cristy sa kanyang show. Dagdag pa ni Cristy Fermin, bilang isang propesyonal na showbiz journalist, wala silang pinapanigan sa isyong ito. Malinaw aniya sa kanila na nais nilang marinig ang magkabilang panig. Binanggit din ni Cristy na bukas ang kanilang platform para pakinggan ang pahayag ng mga partido na may kinalaman sa isyong ito, at malugod nilang tatanggapin ang anumang depensa o paliwanag mula sa magkabilang panig.
Sa ngayon, hindi pa tiyak kung ano ang magiging takbo ng kaso at kung anong mga hakbang ang susunod na gagawin ng bawat isa. Ang isyu ng acts of lasciviousness ay isang seryosong kaso, kaya't kailangan ng maingat na pag-iimbestiga at paglilinaw mula sa mga autoridad upang matukoy ang katotohanan. Magiging mahalaga ang mga dokumento at patunay na ilalabas ng mga abogado ng magkabilang panig upang mapatunayan ang kanilang mga alegasyon at depensa. Sa ganitong mga sitwasyon, ang publiko ay palaging naghahangad ng makatarungan at tapat na paglilitis upang matiyak na ang bawat isa ay mapoprotektahan at ang mga hindi tamang akusasyon ay maiiwasan. Sa mga susunod na araw, makikita natin kung paano tatahakin ni Archie at Rita ang legal na proseso at kung ano ang magiging resulta ng kanilang mga pahayag at depensa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?